Naghanap kami ngayon ng bagong team, guys. So, Team Apple pala kami. Pink apple, purple apple, and blue apple, and purple. Nasabi ko na ba yun? Pink kasi ako, guys. Bye-bye! Sana makasali kayo. Isa lang naman kailangan namin. Somebody watch me. Bye-bye, guys. Sana makasali kayo. Ngayon, wait lang. Somebody watch me. Sana makasali kayo sa squad namin. So, ano kasi? Babae, babae, babae. Apat na babae, tapos isang lalaki. Ay, hindi. Ay, tatlong babae, isang lalaki. At sana makasali kayo, guys. Goodbye, girl.